Hi guys, story time lang. Di ba kilala nyo naman ako bilang maalaga sa skin at sobrang hilig ko talaga sa mga skincare product. Pero natutunan ko lately na hindi lang dapat skin lang inaalagaan, pati yung ngipin natin. Syempre yung hininga na rin bilang proper hygiene ng tao. Dahil guys, nakilala ko nga pala si MeTooph Tooth Powder, MeTooph Mouthwash. Alam nyo ba, si MeTooph Tooth Powder, sobrang daming benefits nito at nakakatanggal siya ng paninilaw ng ngipin, lalo-lalo na yung mga cavities. At lalo na sa akin guys, naka-brace ako. And alam nyo naman sa mga naka-braces dyan, alam nyo naman na sobrang hirap maglinis ng ngipin natin. So yun ang nagustuhan ko kay MeTooph Tooth Powder. Kaya niya gawin yung trabaho niya para mapaputi ang ngipin ko. Alam nyo ba guys, si MeTooph Mouthwash naman, marami rin siyang benefit. Tulad ng nakaka-boost talaga siya ng confidence. Kahit alam ko nang matagal na ako nasa labas, matagal na ako nagsasalita, pero fresh pa din yung hininga ko. Tara, samahan niyo ako mag-toothbrush gamit ang MeTooph Tooth Powder. Hi guys, kung napapansin nyo sa picture, ayan, na sobrang laki ng pinagbago ng ngipin ko ngayon. After kong gamitin tong MeTooph Tooth Powder na to, saka yung MeTooph na mouthwash. Tingnan nyo guys, yung difference. Mapapansin nyo siya sa personal. Sa mga interesado dyan guys, nasa yellow basket ko lang to. Ano pa hinihintay niya? Check out na!